Hello everyone, and welcome again to our daily Bible verse, and happy Thursday to all of you. But before we read our Bible verse today, I would like to encourage you to watch or replay our Bible lesson last night about what is truth. I would like you to watch it that we might be able to learn more. And I will now read our Bible verse in Romans chapter eight, verse twenty-six to twenty-eight. Likewise, the Spirit also helpeth our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought. But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. And he that searcheth the heart knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. And in Tagalog, gayon din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Kaya't ang Espiritu ang namamagitan para sa atin at dumaraing sa paraang hindi natin kayang sambitin. At ang Diyos na siyang nakakasaliksik sa puso ng tao, ang siyang nakakaalam kung ano ang kalooban ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu ang namamagitan para sa atin ayon sa kalooban ng Diyos. Alam natin sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. In this Bible verse for us today, as Paul wrote in Romans chapter eight, that we have a helper, the Holy Spirit, God, who always guides us what we should pray. And here, God promises us that all things work together for good to those who love Him. That's why, brothers and sisters, patuloy po nating mahalin ang Panginoon Diyos. Patuloy po natin siyang sundin. At lahat ng bagay ay magiging maayos. Sa buhay natin, may mga sigalot, pangyayari, problema na, na nandito. Katulad po ng Bible verse natin kahapon, ilagak lang natin ang lahat ng mga bagay sa Panginoon. At dito, magiging maayos ang lahat. Magiging magpayapa ang buhay natin kung patuloy tayong sumasawag o tumatawag ng darasal at sumusunod sa Panginoon Diyos.
Ang pagdarasal po ay mayroong ka kaakibat na pagsunod. We should pray, but we should be obedient to the Lord. That's why we need to be righteous so that God will hear our prayer and will grant us, and everything in our life will be in order, in accordance to His will. At magiging maayos po ang buhay natin sapagkat tayo po ay mga tinawag ng Panginoon. Sino ang mga tinawag ng Panginoon? Ang mga sumunod sa kanyang kautusan, ang mga na nagsurrender ng kanyang buhay sa ating Panginoong Yesus. Kaya po, kung nais mo po maging maayos ang lahat ng bagay sa buhay mo, halika na, sundin mo ang Panginoon at narito, meron kang magiging kasama ang banal na Espiritu na siyang sumasaliksik ng lahat ng mga bagay sa ating kaisipan at sa ating mga puso, at siya ang namamagitan sa atin, sa ating panalangin sa ating Diyos Ama. That's why the Holy Spirit always searches our heart and He knows our mind, that we might be able to pray to the Lord and call to God. Remember the promise of God. Whatever we ask in His mighty name, it shall be given to us. But we need to continue to love God. And loving God, ang pagmamahal sa Panginoon Diyos, ay may pagsunod sa paalalang ito sa araw na ito, dito po sa Bible verse na ito. Lagi nating intindihin ang mga salitang ito. Kaya po, magandang magandang umaga po muli sa inyo mga kapatid, at muli ninyong i-share ang Bible verse na ito. Good morning to everyone and continue to pray for each one another. God bless.